Hindi ako kasal.
Hmm.
Tapos sa mga, sa mga gusto maligaw sa'yo, eh, tanong mo yan. Unang tatanong mo yan. Ang unahin mo na ang tanong mo. May asawa ka ba o boyfriend o wag, ganun. Bago, ipa, bago itanong nga kasal.
Naitanong ko yun sa kanya. Yung tungkol lang dun sa, yun ngang, kung kasal siya o hindi.
Hmm.
Hindi ko naitanong.
Okay, nakakatuwa naman siya. Nagsasabi ng totoo. Siya pa nagsabi. Nakakalungkot nga lang.
Mm.
Bakit, bakit, tanong ko lang, bakit naghiwalay? Kasal sila.
Nag, nag, nagloko yung asawa niya three times. May ano na, may, may asawa na, may anak na rin yung asawa niya eh.
Eh, dapat, dapat kinakaso. Dapat kinakaso yan eh. Kaso yan dapat pa eh. Kasal siya eh.
Hindi na daw siya nag-ano kasi buntis na rin yung asawa niya.
Baka kahit na, nangyari, nangyari,
Naawa na lang din siya. Naawa, naawa na lang siya.
nangyari, nangyari eh. Una awa, eh, sabihin mo, mag-asawa ulit, magkano na iba.
Hindi nga pwede dahil kasal siya.
Sabi, delikado pa rin.
Kasal siya, hindi na siya pwede ikasal ulit.
Delikado pa rin. Kaya niya. Yan lang. Comment ako eh, nag-comment ako. Okay lang to yan.
Oo, reply ko eh.
Okay lang to yan. Hashtag, sabi ko ng totoo. Ayun, kung wala talaga, ipuko naman sa anak mo yan. Pasang halaga sa anak mo. Huwag mong babayaan. Hindi ko na dinagdagan.
Tama.
Nakakalungkot lang. Nakakalungkot lang ng mga plastic. Plastic yung sabi ng totoo. Siya pa nagsabi. Kasal siya.
Mm, mabait. Kaya sabi niya, ano na lang, magkaibigan na lang kami, mag ano, kung pwede maging magkaibigan na lang kami.
Yun ang gusto ko. Oh, tama, tama. Okay yan, okay yan.
Sabi ko, oo.
Okay yan, okay yan. Okay yan, okay yan.
Mm.
Nakakalungkot. Eh, kasi, halimbawa, wala kausap. Eh di, tawagan mo. Nag-usap kayo ni Nat? Hindi pa.
Nagkausap na kami. Buti nga eh, umuwi na siya.
Ah, anong...
Doon, pumasok na.
Ay, hindi, bukod pa yun. Bukod pa yun, bukod pa yun. Wala na. Hindi na kayo nag-uusap.
Eh, nagtawag siya kanina eh. Habang nag-connect siya doon sa sa park.
Oo. Ano pinag-usapan niya?
Wala, yung ano,
Uh, Taga Davao.
Hindi.